Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, nag-live comment po tayo sa balita about sa anniversary po ng martial law. And on the spot of that live video mga idol, na-realize ko po na dapat pala talagang kasuhan ng ICC or International Criminal Court si PRRD. I'm sure marami sa inyo ang magdi-disagree. Pero ako, agree ako. Na kasuhan si Tatay Digz ng ICC mga idol. Tama lang. No doubt. Tama lang talaga mga idol. I'm sure yung mga ka-DDS ko dyan, nagagalit na. Naiinis na sa mga sinasabi ko, di ba? Chill lang mga idol. May kasabihan nga tayo na watch before you react, di ba? Don't worry, I will explain later kung bakit dapat lang kasuhan ng International Criminal Court si Tatay Digz. Okay ba?